Hello, good morning. So karong adlaw no, maghinlo ta sa tong garden kay grabe na gyud kasagbot o grabe na gyud kalibon. Tapos ang akong mga tanom, ang mga dahon na gipangkaon na tawon og mga ulod. So wala na gyud, grabe na gyud ka busy, no, or sa busy man. <laughs> Wala na gyud siya naatiman kay gitapulan. So ingon ani lang atong attire kay
Kay landong pa og dili pa gid init, so gana pa gid kay siya ilihok-lihok. So tara, let's go.
So dinhi diay ta magsugod o tanawa akong gabi-gabi, hurot og kaon sa ulod. Kung wala nako nabantayan intawon, hurot gyud ang mga dahon ani sa akong gabi-gabi. Grabe. May gani kay mao ra nay nakaon niya. Ang kini may pinaka worst oh, kay hurot jud siya, tanawa.
Og karon ato na nang sugdan sa pagpanghinlo ug pagpangibot sa mga sagbot diha sa akong mga gabi-gabi kay grabe na gid kalain na gid siya lantawon, wala na gid siya atiman aron presentable pud siya lantawon, di ba?
Then pagkahuman na lantawa tong mga pot o wa na gyud mga sulod, luoy na gid kay lantawon.
So ato na nang gipangbutangan og yuta diha ang mga kuan pot na walay mga yuta, ambot lang nangahurot. Tapos giutro na nako nagtanom ang uban diha ah. And then ang uban ng mga pot nang galigid-ligid lang akong gipanguha des gipangbutangan og yuta din gipangtamnan kay sayang pud ang mga tanom nga dili pud matanom pud no. O aron pampuslan pud intawon o. Tapos pagkahuman ana, ako na dayon gipangbutang sa mga kilid aron nindot pud kay siya lantawon diha.
Pagkahuman
Ana, ako na dayon gisugdan og pagbungkal-bungkal sa mga yuta diha sa pot diha sa mga rose kay grabe na gid gahia og grabe na gid kaluoy lantawon sa akong mga rose. Luoy na wa na naatiman ug ako na dayon nang gi-continue aron presentable ug gwapa na pud siya lantawon diha. Ah. Mm. Then pagkahuman ana, ako na dayon gisugdan og pagpangibot ug pagpanguha diha nga sagbot na area kay grabe na jud siya kalibon ug grabe na gid siya ka kuan sagbot. As in di na gyud nimo mahibaw-an og naa pa bay bulak dinhing dapita or wala na. <laughs> Mao ni ang resulta sa mga magpatapol-tapol. Oo, grabe kalibon ang palibot. So wala na gyud paglangan-langan diha mga daday ug mga dodong, iya na gyud ang ginapaspasan diha kay grabe na gyud inita ug grabe na gyud singota diha ang time.
Nganong
Mao man sad niya nga attire kahibaw nga manghinlo o mao na nakong nahuman, may na lang nakuha ng kamagwangang sagbot. Mao ra to, thank you.